Isang masayang araw mga kaalas. Uh, dito na kami ngayon sa kabilang Puerto mga kalas, dito sa Venezuela. Tapos na kaming magdiskarga doon sa ano, sa Puerto Cabello. Ngayon, dito kami magloading ngayon sa kabilang Puerto dito sa Venezuela, uh, Maracaibo. Dito kami ngayon sa Anchorage mga kalas. Nagloading kami na ang clinker. Bali ang sistema dito mga kalas, by, by barge, you know. Dito, uh, wala pa kasi katatapos lang dito madiskarga. Ngayon, sa starboard, doon yung ano, doon yung loading ng ano, ng barge din. Bali port and starboard yung dikit ng barge mga kalas. Ito mga kalas, makikita ko sa inyo. Ito yung lugar ng Maracaibo mga kalas, you know. Anchorage. Malayo din yung ano dito mga kalas, yung channeling namin. Yan mga kalas, oh, yung barge na mag loading sa amin ng ano, nagloading sa amin ng clinker. Grabe to, pag tapos diskarga nito. Dalhin namin tong kargada doon sa, dito lang din malapit mga kalas, sa Colombia. Kaya kawawa kami dito pagkatapos nito. Linisan ng budiga. Grabe ito. Sana hindi umu hindi uulan kasi kung ulan mabasa yung clinker. Titigas, yun oh. Yan yung clinker mga kalas oh. Kita ko sa inyo mga kalas ha. Yung loading ngayon one three five. Bali yung one five, ah wala pa kasi no. Natapos na yung barge doon, umalis na, babalik pa yung mamaya. Paghakot na naman ng kargada, clinker. Yun oh, ito yung clinker mga kalas oh. Grabe ito. Ngayon lang ako naka ano dito, naka ngayon lang ako nakasubok dito magloading. Kaya hindi ko pa alam kung maglinis ito. Sana hindi ano, hindi basa, hindi uulan kasi pag umulan ako, ba discuss yung ano, linisan namin dito. You know. Galing barge, dakot ng grabs, tapos dalhin sa barko, sa budiga ng barko. Bali ang ginamit namin, ang ginamit nila dito, ship's crane at saka ship's grab. Yan, grab namin yan, oh, ginagamit nila.
Laking bayad to kasi ano eh, gamit ng barko yung ginamit na crane at saka yung grab. Kaya laki-laki yung bayad nila dito ng charterer. Bagay, nakaano naman to eh, nakakontrata na. Pero ayos, ayos mga kalas. Pangalawang puerto ko ngayon dito mga kalas sa pagsampa ko, pagbalik sampa ko ng barko. Medyo natapat, malapitan yung biyahe kaya medyo pusuyan kami ngayon sa linis budiga, tapos medyo kulang sa pahinga. Pero ayos lang kasi babawi na lang sa sunod na biyahe, baka malayuan. Ayos lang. Ito yung ano mga yung pag-loading nila. You know. Yan. So sige mga kalas, uh, ikot-ikot lang muna ako ngayon kasi wala kaming binabantayang lubid. Ah, bali, ang babantayan namin lubid, yung ano, kasi ginagamit na lubid sa amin, ah, lubid ng barko, i-connect sa barge para didikit yung barge. Tapos kami yung nakastambay parati para magbantay sa lubid. Pero ayos lang kasi mayroon naman silang ano eh, ah, crew ng ah, mga estiba, sila yung maghila. Ang sa amin lang, ah, mag-operate lang kami ng windlass. Wala pa eh, sabay-sabay lang kami ito, ikot-ikot lang muna para malaman kung mayroon ng barge na parating. So sige mga kalas, ah, maraming salamat sa lahat ng suporta. Nag-subscribe sa aking YouTube channel, nag-follow sa aking Facebook page. Ah, maraming maraming salamat sa inyo mga kalas, sa lahat ng inyong suporta nyo na binigay sa akin. So sige mga kalas, ah, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. God bless.